Eh. Ayan. Nang dahil sa kinupit nyo sa mga bill sa kuryente, ha. Ako nag-aabono sa inyo. Ba yan, ginawa nyo. Imbis na tanghali akong mamamasada, napapaaga. Imbis na maaga akong gagarahe, napapagabi. Dahil kailangan kong bayaran yung kinupit nyo sa kuryente. Pandagdag ba? Grabe kayo. Kaya ngayon, ipon-ipon ako sa pambayad ng kuryente. Tigilan nyo na siyang kupit-kupit. Nayayaman nyo na kupit na paano kupit sa mga bill. Mga mahika nyo, yung mga hocus-pocus nyo, naglalaro-laro na naman sa isipan nyo. Ito yung magbabasa ng mga computation ng bill, ah. Matik na yung mga ganyang kupit-kupit nyo, ah.
Mm?